Uso pa ba yung palo ngayon o disiplinang sermon na lamang?
Mm.
May mga times talaga na kailangan mong paluin. Yung kunwari deadly, pwede niyang ikamatay. Yung hahawakan na gano'n yung kuryente, paluin mo yung kamay, masakit. Kasi 'pag inulit niya pa yan, pwede siyang mamatay. Sabihin mo na, "Never do it again."
Pinakamalalang palo sa inyo?
Sinaksak ako.
Ha?
<laughs>
Sinaksak ka?
<laughs>
Ano, magkaibang gang kayo ng mama mo?
Ang ganda.
<laughs> Sinaksak ka, no?
Oo. Tapos tinwist pa niya.
<laughs> Sinurk na eh, no?
<laughs>
Meron na naalala ko kaya ako napalo. Kasi nga yung nanay ko ayaw nun na nag-jinx siya eh. Yung pag kunyari aalis siya, tapos may bad vibes, di na aalis yun.
Na?
Di ba parang ganun yung mga matatanda. Yung pagka kinontra mo, mahilig kasi akong sumama kasi nga mahilig akong <clears throat>
Pag binwisit mo na.
Gumala.
gumala. Ako nang iyak kasi ayaw ko isama. Ngayon, umalis pa rin sila. Nakita ko siguro mga ilang minuto lang. Puta, nakikita ko na parang, tangina, isasama ako nito. Bumabalik yung L300 namin. Pagbaba ng nanay ko, yun yung sumalubong. Ma!
Ang ganda.
<laughs> Kala ko binalikan ako. Ma, bumalik kayo. Tangina mo.
<laughs> Binuksan lang yung L300, hinampas ka, umalis
Hahampasin siya, ta's umalis na.
Hinampas.
na ulit sila.
Ay, yantok yun.
Hinampas.
Ano yun? Belt?
May nakalimutan lang ako anak.
Ano yan to?
<laughs>
May nakalimutan lang ako, ano po yun? Eto, wapa!
Mas malakas ang palo mo pag kinukuha mo pa yung pamalo mula sa kanya.
Ayan, tangina.
Ay, oo, hindi
Tangina, lumalaban ka na.
Ah, oo.
tumatanda ka na nun, tumatanda ka na nun.
Lumalaban ka na.
Oo.
Lumalaban ka na.
Ano, sige, ano, papaluin mo rin ako. <laughs>
Paano mo inagaw? Dalawang kamay?
Oo.
<laughs>
<laughs> Butterfly return.
Ang ganda.
Ano kaya, isang kamay lang, tapos yung isang kamay mo nakalagay sa likod.
Ah, putang ina.
Hindi mo na ako makakuha, Mildred.
<laughs>
<laughs> Shoo! Tapos ano.
Naalala ko lang, random memory. Akala ko mag-isa lang ako sa bahay. Tapos yung panganay kong kapatid, nagboses demonyo.
<laughs>
Tapos
Iba na yata yan.
Paano? Hindi, kasi ang laki ng gap namin eh. 10 years old ako, 19 na siya eh.
Oo.
Nagago niya ako na napaiyak niya ako. Kasi akala ko kausap ko demonyo eh.
Ano muna yung pinag-usapan niyo?
Mga isang oras kayo nag-usap.
Mga 3 minutes.
Paano?
Anong unang salita sa'yo?
Makikipag-deal na eh.
Oo.
Kaya nga eh.
Naaalala ko ano eh.
Ikaw ba si Ryan?
Parang gano'n. Sino ka? Hindi kita kilala.
Sa garahe.
Ikaw si Freddy. Yung panganay namin. Ikaw si Freddy.
Sinong Freddy?
Gumagano'n siya. <laughs>
Tangina lakas ng trip niyo pero totoo nakakatakot yun, putang
Oh.
Para sa
ina.
Tangina. Oh, tangina.
10-year-old, ano?
Oo.
Tapos biglang nag-Ilocano. <laughs>
<laughs>
Ilocano doon.
Ito, ang sinasabi nila pagka laki sa sermon ang bata, lumalamya.
Oh, mga
Kapag laki sa sermon?
Oo.
Oh, lame employees yung mga yan.
Medyo malamya daw. Yun yung medyo nagiging snowflakes yung sinasabi nila.
Eh, yung lumalaki naman sa palo, wala namang alam kundi idaan sa ganung pamamaraan yung ano nila.
Oh.
<laughs> Saan ka kumakampi, putang ina?
Wag kang umoo kay palo ka, eh.
Huwag ka umuo.
Pinalo ka.
<laughs>
Hindi, madahas naman talaga ako mag-isip eh. Pero mag-isip lang.
Gusto ko papaluin ko rin kasi parang nakakatulong din siya sa akin as ako'y namamalo. Kasi nare-release ko yung stress ko.
Alam
At least
Oo.
Putang ina ka.
<laughs>
<laughs> Ano yan? Stress ball yung bata.
Oo.
<laughs> hitting two birds in one stone. Nawala na yung stress mo, naturuan mo siya ng leksyon.
O, tsaka ano, to assert command din. Kasi hindi mo siya tropa, pre. Anak mo yan. Di ba?
Oo.
Mm.
At dapat ang anak ay
<laughs>
mga Patreon saints.
Oh, yan.
Ano ka?
Yun!
Yung mga Patreon scenes.
Bigyan natin sila ng mapa sa'yo.
Ang kapangyarihan.
Mapasayaw ang mga
Kapangyarihan ng
Kapangyarihan ng mga
kapangyarihan ng mga bakla.
bakla kay Wayne Jane Taiko, Paulo Eleazar, Timothy Anuncio, Ruben James
bakla.
Ano?
Latayan, Kevin Erano Maynes, Ken Mariano, John Loren Ravida, si Sherwin Marzan Pascual, si Denise, si Mark Edward Lagasca, si Edong De Lima, Luis Gutierrez, si Ralph Ed at si Johan Netura.
Ang ating mga mid Patreon.
<laughs> Shoutout kay Alastair Tabilos at si Ria Ann Gomez, si Harold Abejo, si Marfil Castor, si Albino ba to? Seneta Bayona at si Lyndon J. Villaraza Aranya. Tangina mo kay Bielka Manabat, kay Bon Ariola, kay Erica Brillantes, kay Alisa Perotti, kay Jason Dinong, kay Timothy Lim, kay Aldrin J. Atienza at kay Cyril John Pahuyo.
If you like our show, please follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at The Koolpals.